Ang isang collegiate team for that matter here, si UP, okay? And o sige, lahat-lahat na po ng collegiate team, no? Nag-iensayo po yan in preparation sa kanilang main tournament, no? Talagang napakahirap po ng training dyan sa collegiate, no? Conditioning, plyo, individual skills, team concept, di ba? Lahat po yan pinapractice nila eh. Ngayon, ang susunod po na tanong dyan, eh, paano mo naman malalaman kung nagje-gel kayo, yung tinuturo ay nakukuha ninyo? No? So, kumukuha kayo na tinatawag ng mga tune-up games against other schools. Pare, di ba? So, minsan nga, pare, when I was coaching sa EAC, tatawagan ko yung isang kaibigan ko, pare, pwede ka ba?
Yes, correct. Oo.
Tune up tayo. Pare, sige, anong oras? So, ganito, ganito. Saan tayo? Diyan sa amin, dito sa amin, o diyan sa inyo? Eh, di ba? Alam niya, pare, nag-uusap-usap eh.
Oo, ano.
Minsan naman, yung mga ating mga liaison officer, oh, tawagan mo si ganitong team.
Hmm.
Okay. Kasi nga, para malalaman, the best way to, para mag-gauge mo kung nasaan ka na, yung team mo, yung school team mo, okay, for, sa panahon na yon, eh, makapag-tune up ka sa isang another team. Even nga, minsan, pare, pag medyo close na close ka sa isang PBA team eh, o kaya amateur team eh, nakakalaban mo rin yan eh. Di ba?
Hmm.
Napagbibigyan ka rin eh. Pero mostly it's collegiate versus collegiate. Minsan tumatawid ka. What I mean tumatawid, minsan yung NCAA team, hindi naman sa NC nakikipag-tune up kasi nagkaka-scoutan yan eh. <laughs> Minsan, oh, hanap ka ng UAAP team.
Oh, sa iba.
Hanap tayo dyan. Ha? Ngayon, nagkakaroon ngayon, yan talaga ang pinaka gusto ng isang team para malaman nila kung gaano na ba ang preparasyon natin, nasa na ba, tama ba yung ating ano, yung ating oras na ating binibigay dito, ano ba ano natin, ang time frame natin, by this time ba, ito na, o tama, tama, at this time, nakapag tune up tayo, okay na, ito, tas dahan-dahan, tingnan pa natin, tune up, hanggang masasabi nila before, 2 weeks before, oh, ready na tayo for the coming tournament. Ngayon, nagkakaroon po ng tournament, dati pare, madalang na madalang yan. Ngayon meron na, madami na, wherein sumasali ang lahat ng mga malalakas na team.
Hmm.
So all you have to do is to pay the, siyempre, the entrance fee, joining fee yan.
Oh, joining fee, joining fee.
Pero pag nag-join ka, ayun, nandun na lahat. Hindi mo na kailangan tawagan. Nandun na. Sa sobrang dami nga, naiba bracket ka pa nga eh. Di ba?
Hmm, correct.
O, Group A, Group B. O, yun. So yun, magandang magandang ensayo para sa kanila yun. Nakakalaban na nila lahat. At siyempre, doon tumataas na yung ano mo, yung performance mo. Alam mo pare, kahit anong ensayo ni player, kung hindi mo ma-expose siya sa mga series of tune-up games, oh, di ba?
Oh.
Hindi mag-i-improve yan, di ba?
Wala rin.
Alam mo, kahit anong galing mo sa ensayo, siyempre, ang kalaban mo, kakampi mo eh, teammate mo eh, di ba?
Iba. Iba talaga yung ano.
O, tune-up games, o, eh, lalo na ngayon pagliga. Okay? Yan ang pinaka purpose o goal ng isang team. Bakit sumasali? Nung araw, pare, ano eh, no? Ano ba? Filoil lang eh, no? Yung Father Martins.
Oh, Father Martin siya.
Father Martins. And then the Pinoy, actually, Father Martins, halo pa, Team A, Team B pa yan. Eh. Minsan Team B pa nga, di ba? Nahalo-haluan pa yan eh. Pero yung Filoil, yun yung parang pre-season tournament. Ano? So ngayon, meron ngayon Pinoy Liga na which is maganda rin kasi siyempre, mas dumadami ang venue ng avenue ng isang school na to showcase their talent, makita nila maano, kumbaga sa kutsilyo, mahasa, mahasa ng husto. Okay, yung kanilang mga players as a team and individually. At ako na rin, sorry, yung mga coaches na rin, para alam nila, di ba? Maganda pa kami mga ganyan tune-up, situational, o, ano na rin, di ba? Mahasa rin ng mga coaches, di ba? Para dyan. So, meron ganyan. Ito si Pinoy Liga, isa yan sa mga sinasalian kasi magagaling yung sumasali. Pero the main purpose dyan is yung tune-up. Okay? Kasi kung makikita mo, 8-0 si UP eh. Eh, bakit mo naman pababayaan yun? 8-0 sila. Okay, coming sa semifinals yata, beat twice sila ni Enderun. So, meron naman silang reason kasi nga nag-conflict yata sa kanilang exams. Okay? I think sa schedule ng mga players at exam, which is ano rin naman, maganda rin naman ang reason nila, eh, no? Yung klase at examination eh. Okay, pero yung walong game, nakuha na nila, nakalaban na nila lahat yun eh. Siyempre, anong mauna? Siyempre, kaya nga sinabing student athlete eh.
Athlete.
<laughs> Nauuna yung student eh. Okay? Alam mo naman si UP, pare, pag medyo bumaba ang grades mo dyan, medyo tabi-tabi ka muna. Tabi-tabi ka <laughs> muna, di ba? Siyempre,
Aral ka.